So, andito naman tayo, mga tol, para sumagot sa katanungan sa credit score sa Mobile Legends. So, ang tanong na to, mga tol, is galing kay user 225007. Ayun, ang haba ng <laughs> kanyang pangalan, mga tol. Ang tanong niya dito, bakit po hindi madagdagan yung credit score ko kapag 70 pataas? So, ganito na nadagdagan ng credit score sa Mobile Legends, mga tol. So, ang credit score points, mga tol, na-accumulate yan depende sa violation rate mo. So, dito, mga tol, mapapansin nyo, ang violation rate ko is 1% lamang. Then, makikita nyo dyan na ang daily credit score restoration ko is 0 out of 12. So, ibig sabihin, 12 points ang pwede kong ma-accumulate every day. Kasi 1% lang yung violation rate ko. So, pakita ko sa inyo, mga tol, kung paano gumagana yan. Ayan. So, dito, mga tol, andito yung detalye niyan. So, ito, mga tol, makikita nyo, kapag ang violation rate nyo is 1% or lower, tulad ng akin, 12 points per day ang makukuha nyo. Kapag ang violation rate nyo naman is 3% or lower, 6 points per day ang makukuha nyo. Pero kung ang violation rate mo is 4% or lower, ang makukuha mo na lang is 3 points per day. So, sa iba, mga tol, baka kaya hindi kayo nakaka-accumulate ng credit score, mga tol, baka na-reach nyo na yung restoration score nyo, mga tol. Like I said, mga tol, ito nagre-refresh yan every day. So, kailangan nyo antayin yan para lang mapag-accumulate kayo ulit. And then, lagi nyo iiwasan, mga tol, na tumaas yung violation rate nyo. Kasi napakahirap nung pag 4% or lower ka na, mga tol, 3 points na lang ang makukuha mo na napakahirap talaga magpataas. So I hope, mga tol, nasagot ko yung mga tanungan nyo. Kung may mga tanong pa kayo, i-comment nyo lang yan, mga tol. And huwag nyo kalimutan na i-follow tong TikTok natin and yung Facebook ko and then yung YouTube ko, mga tol, pa update kayo lagi sa mga bagong video ni Lodiken. See you!